Ladies and gentlemen, magluluto na naman tayo ngayon. Ang ating lulutuin, of course, yung mga native nating pagkain, kagaya ng mga gulay. At mag-isda lang tayo ngayon. Magprito ako ng isda. Guys, yung aking lulutuin na isda. Ayan oh, malaman. Salt and pepper lang talaga ang aking ginagamit na spices sa aking pagluluto. Ayan guys, so iprito natin. Ngayon maglalagay tayo ng oil para sa ating pagprito ng ating isda. Dito lang ako guys nagaluto sa isang corner ng aking kusina. Ang aking mga gulay ngayon ay napakasarap. Talagang native na native sa kabukiran. Iyon ang namimiss kong pagkain, yung mga pagkain sa kabukiran. Bukid tayo! Mahal natin ang bukid! Ayan. Ooh, super! Ito guys ang aking itakip. Kasi tumatalsik. Half lang naman ang lalagyan natin ng takip. Ayan oh, sumisingaw. Luto na yung ating piniritong isda. Maglagay muna tayo ng kaunting oil. Igisa natin yung ating mga sangkap. Ito yung aking mga sangkap. Kamatis, sibuyas, bawang, chicken cubes. Pinagsama-sama ko na dito kasi igisa natin in one time. Ganun ako. Practical situation. Okay, lagay na natin guys. Oh, ayan. Ngayon, imikos-mikos natin. Ready na yung ating mga vegetables. Malinis na, nakahimay na. Talagang masarap. Organic vegetables galing sa bukid. Nakita ko kanina sa tindahan, dumating ang daming mga gulay. Galing talaga sa bundok. So, ito na yung aking vegetables. Bale, one, two, three, four. Panglima yung ating talbos na kamote. So ngayon guys, unahin ko muna ang kalabasa. Kasi medyo matagal-tagal maluto ang kalabasa. Kasama ng ating ampalaya. Imikos-mikos muna natin. Mm.
Lagyan muna natin ng takip. Tignan na natin guys. Pwede na natin idagdag yung ating mga vegetables na natira. Ayan. Talong or longta, tsaka okra. <laughs> Ay, kikay. Takpan ulit natin. Hello guys, lagyan natin ng konting tubig kasi naubusan. Hindi makaloto yung kanyang moist. So, lagyan natin ng mainit na tubig. Ngayon guys, lagyan natin ng kaunting pepper. Mikos-mikos na pepper. At saka kaunting asin. Kasi lalagyan natin ng bagoong alamang. Diba? Yummy, yummy. Buksan natin guys. Hmm. Lagyan natin ng bagoong na alamang. Isang kutsara. Pang appetizer. Uh, may ano. Ngayon, ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Very fresh, green na green. Ngayon, lagyan natin ng takip. At pag binuksan natin ito, ready to ready sa mukbangan natin. Sarap! Ito na guys, ready! Yep! Wow! Ready na talaga. So, ayan na guys, yung aking niluto. Ready to eat. A good product. <laughs> It's enjoyable. Wow! Uy! Overcook na yung aking kalabasa. Okay guys, maraming salamat. And see you in my next video. Yung mga nakarelate, pa-heart naman.